Silver Voice, nakachamba lang si Casimero kay Sanchez. Yun nga mga lods, ayon kay Silver Voice na nakachamba lang si John Riel Casimero kay Saul Sanchez, kaya napabagsak niya ito at na TKO sa unang round lang. Dagdag pa ni Silver Voice na kung umabot daw sa round 3 ay matatalo na si Casimero dahil hihingalin na daw ito. Nag-usap daw sina Silver Voice at Saul Sanchez bago ang laban at binalaan ni Silver Voice si Sanchez na mag-ingat sa una hanggang tatlong round dahil susubukan daw ni Casimero na i-knockout na ito sa mga round na ito. At ang sagot daw ni Sanchez ay aware daw sila dito. Kaya ang buong akala daw ni Silver Voice ay didistansya si Sanchez sa laban. Kaso sumabay ito, kaya hayun natsambahan daw. Pero kapag lumampas daw ng round 3 ay hihingalin na daw si Casimero at matatalo na ito. Ito naman ang masasabi ng mga Casimero fanatics. Now I know kaya natalo si Sanchez, kinausap niya ang malas ng Pinas. Sabi naman nitong isa, hindi yun tsamba, malakas talaga si Casimero. Paano siya naging 3 Division World Champion kung hindi siya malakas at mahusay? Ang tagal nang walang talo ni Casimero at halos lahat ng mga kalaban niya ay ni-knockout niya. Kaya paanong magiging tsamba? Sabi pa nga ni dating World Champion Milan Melindo, subukan mong magpasuntok kay Casimero para malaman mo talagang napakalakas niya. Partida, nalimitan pa ng kain noon si Casimero at gumamit pa ng mas mabigat na gloves nung pinatihaya niya si Sanchez.
It means pag umabot ng round 3 yun, talo na si Casimero.
Talo, talo, nakachamba lang talaga.
Kung anong masasabi ni Silver Voice sa pagkapanalo ni Casimero, kaya ano masasabi mo dun, bro?
Chamba.
Chamba lang.
Eh, ngayong kalaban eh, sumabay eh. Nag-usap kami noon. Meksikano yun eh.
Oo.
So nag-usap kami sa English. Sabi ko, "Brother, Casimero will try to knock you out in the first to third round." Sabi niya sa akin, "Yes, we're aware of that."
Oo.
So akala ko naman didistansya sila. Eh, sumabay ang loko.
Sumabay.
Eh, naabot.
Naabot, no? Pero kung umabot ng round 3 yun,
Ay, hingal. Pag yun lumagpas ng round 3, ay matik na. Hihingalin yun.
it means pag umabot ng round 3 yun, talo na si Casimero.
Talo, talo, nakachamba lang talaga.